Dito ako ngayon sa bahay. Ito nakahiga. Ito katabi ko nebulizer. Oh. Sa tubig. Kapag hinihingal ako, automatic na ito para magpausok. Mahirap pag mayroon kang karamdaman. Napakahirap pag may karamdaman. Eh, para sa sakit ko, hika, at saka may pneumonia pa ako. Mga reels, pag-pray niyo ako ha. Mabilis ang recovery ko. Para makapaghanap buhay na wala para sa pamilya. Hirap eh. Sa ngayon, hindi pa makakuha ng napakarami ng gamot. Ay, medyo hingal pa ako ngayon. Ay, hindi pa ako nakainom ng antibiotic, mamayang gabi pa. Iniinom ko yung sa ubo lang, sa hika, saka itong nebulizer, yung katabi ko. Kaya, sa ulit, kaya pasalamat ako sa inyo sa patuloy pagsuporta ng aking mga video. At huwag niyo kalimutan ipag-pray ako para mabilis ang aking recovery at makapaggawa naman content at makapaghanap buhay na naman ako. Makapag-drive na ako ng tricycle kasi yun ang pinakahanap buhay ko eh. Bye-bye. Ingat kayo. Sa ulit, maraming salamat sa inyo lahat. Maraming salamat din sa lahat ng taga-suporta sa akin. Maraming salamat sa inyo lahat. Bye-bye. Ingat kayo.